What's up, mga mananap? Nakakain na ba ang lahat? Nagawa tayo ngayon ng masarap na putahe.
What's up, what's up? Ano tayo?
Gawa tayo ngayon for todays video. Gawa tayo ng kilawin, malaman.
Tagay na tayo pa eh.
Gawa tayo ng masarap na kilawin.
Kilawin na walang
At syempre, bago natin magawa tong putahe na to, magagayat muna tayo ng rekado, syempre. Pagkatapos kong magayat ng mga rekado at imikos-mikos, pagkatapos magayat lahat ng mga lamas, syempre, yung gata naman yung lalagay natin para mamikos-mikos na lahat, sabay na yung isda. Syempre, paglalagay ng isda, lagay na rin natin ng suka, tapos yung timpla. At yun nga, mga mananap, natapos na natin lagay ng lahat ng mga rekado. Ito na ang resulta, mga mananap. Aon sa pay dugayan. Tagayan na natin yan. Partneran dayon og Alfonso. Aw. Ayos na. Lami kaayo. Salamat kaayo sa nag-sponsor aning among kalaki. O, tara na, tagay na. Paki-share, like naman, guys. Salamat.